Panganay sa limang magkapatid, bago lang pumanaw ang nanay nila dahil sa matinding ah, karamdaman. Ang tatay naman nila natanggal sa trabaho bilang isang construction worker.
Ni college ay mo college ta ko. Actually entrance exam na ko ron nya.
Oo.
Wala na lang ko nila sa eskwela kay motrabaho na lang. Luoy kay akong mga manghod ug mopadayon kog eskwela.
Yan po guys, ah, dito kami ngayon sa Mabuli. Mabuli, Tabogon. Ah, mayroon tayong dalawin dyan sa itaas. Sila si Inday. Ito, kita ito yung pangalan nimo.
Julia.
Julia. Ikaw mo ikinamanghuran. Oo. So mayroon siyang mga kapatid. Mag, lima sila. Yung nanay nila bago lang uh, pumanaw. Yung tatay nila walang trabaho ngayon. Bago lang natanggal sa construction. So ang problema na ngayon na bigas talaga kasi marami sila. So ngayon po eh mayroon dala, mayroon kami dalang bigas para sa kanila ito po. Yan. Mayroon tayong twenty-five kilos na bigas. At saka nagdala na rin kami ng tinapay. Yan ah. Sige, ah, puntahan natin. So ito po yung tatay sa mga bata. Asa inyong balay dapit? Naay mong mga bata?
Oh, kini ay. Muna ka manghuran.
Yung tatay sa mga bata.
Charlito, pilapil.
Char Charlito. Charlito Pilapil. So kausapin natin sila. Sige, ano ta sa inyong balay? Mayroon nakapagsabi sa amin kaya uh, nag-ano kami ng oras na mapuntahan talaga namin sila dito ngayon at makausap. So nagdala na rin kami ng bigas. Ito ha, mayroon kaming bigas ha. twenty-five kilos ito at saka mayroon kaming tinapay. Yan. So para pang ano to niyo ha, pang snacks ha.
Ay, ikaw bang panganay?
Mm.
Oo. Ang pangalan mo si Cha, si Charlene?
Charlene.
Oo. At saka itong bunso.
Ah.
Uh, ha?
Julia, Julia, Joanna, Joy,
Julia at saka si Joanna, Joy.
Joy.
dayon Joshua, Joshua.
Yung isa, bali lima kayo.
Hmm.
Isa lang ang lalaki mo kuya, si si Joshua.
Isa lang, Joshua. Hmm.
Oo. So as, nasaan si Joshua ngayon?
Nag, kung ano ba to?
Ng
Nag naghakot og bato?
Ah.
kapatid, uh, kapitbahay namin.
Ah, sa kapitbahay ninyo.
Uh,
Uh, nabalitaan namin ang nangyari sa nanay po ninyo.
Ano, ano, nineteen.
June nineteen.
nineteen.
Wag na.
June nineteen, bago pa.
Hmm.
Yung nanay nila guys, uh, pumanaw na po. Pwede ba man namin malaman kung ano po yung dahilan na pumanaw yung nanay ninyo?
Sabi ng doktor, ano daw, ah, sa heart.
Lumaki ang kanyang puso pala.
Lumaki ang kanyang puso.
Hmm.
Ang liliit pa ng mga kapatid mo na. At ikaw, ilang taon ka na?
eighteen.
eighteen. At saka yung mga kapatid ninyo. Nag-aaral ba to lahat sila?
Mm.
Pati yung lalaki na wala dito, nag-aaral din.
Ah, nag-aaral din.
Oo. Na sa pagkawala ng nanay ninyo na ang liliit pa ng mga kapatid ninyo, niya nag-aaral pa kayo.
Siyempre, ano, masakit kasi bata pa at sa habang lumalaki sila, maghanap sila ng pag-aaruga ng magulang. Entrance exam ko sana ngayon sa college, kaso hindi na ako
Oo. Oo.
First year.
magpapatuloy. Magtatrabaho na lang.
Bakit po?
Ano, ah, sa, sa akin, maraming nag-offer na sila daw ang mag, ah, sabi ng kaib- kapatid ng mama ko. Tas sa akin lang, may, may mga kapatid na ako, tas gusto ko silang tulungan sa pag-aaral din nila.
Hmm.
Kaya magtatrabaho na lang ako para may panggastos din sa pag-aaral nila at sa mga pag
So yan ang plano ninyo ngayon.
Mm.
So bali mag first year, first year college ka sana.
Mm.
Ihinto ka lang muna, hindi ka hindi ka muna hindi mo muna ipagpatuloy. Gusto mo mag, magtrabaho lang muna para sa mga kapatid niyo.
Mm.
Ano po yung ano po yung trabaho ninyo, kuya?
Ngayon, nahinto ako eh.
So bakit po kayo nahinto po?
Sa pagsakit niya. Kad dalawang linggo po akong umuwi.
Oo.
Tatlong absent ko po. Tatlong semana.
So na, na tinanggal ka sa
Hmm, tinanggal ako ng construction. Yung, for, yung foreman.
kumpanya? Oh, tinanggal po kayo.
Eh, ang foreman nagsabi na wag na akong bumalik dahil palagi lang akong absent.
So paano ang yung pangbigas-bigas ninyo? Mga konsumo. May bigas ba kayo ngayon? Konsumo.
Ah, tunga sa kilo lagi to akong gilungag.
May ano.
Palit ko gahapon sa kilo. Eh, mm, ka na gilungag na kog tiwas ron.
Nakapalit ka gahapon sa kilo? Oo. Oo.
Paniudto na.
So sa mga kuan, ah, mayroon ka pang lola, ganon.
Mm.
So tumulong din sila sa inyo.
Oh, sila, ah, sometimes sila yung nagbibigay ng bigas sa amin.
Oo.
Sila yung nagpapakain.
Yung mga kamag-anak, mayroon kayong mga kamag-anak dito.
Mm. Hmm.
Nagbibigay din sila sa inyo.
Mm.
Kinahanglan kita kuya nga maningkamot ha. Kay kani sila nag-eskwela pa ni sila. Mong misis kuya nga basig tuwa na siya sa laing kalibutan, maningkamot ka para sa imong mga anak, para malipay siya magtan-aw, di ba tama ba ko? No? Wala ba kay mensahe sa imong papa? Kanang wala kay eh, kanang silbi murag i-advise o kanang mensahe gamay ba?
Dili na unta mag-inom.
Uh, kuya, ay lag kalain kuya ha.
Opo.
Na ami siyempre na matay madunggan sa laing tao nga usasad sa among nahibaw-an nga moinom jud ka, no? Unsa ba ilimnon nimo kuya, kulapo?
Kuan sa una og moinom pa ko ug masugda na way pili.
Oh.
Makanit pero gibiyaan nako na atong mga miaging buwana mga hapit mo hapit tuig na akong biya unya pagkamatay ni sa akong asawa tong inom inom ko balik kay di magwanta man kaguol.
Oh. Ni, nimbiya na ka? Oh. Na, niinom kag balik. Oo. Kasi guys, uh, kaya natanong ko po kasi marami pong nakapagsabi na si kuya po ay lasinggiro. Lasinggiro. So ngayon po eh, kaya kinausap natin ngayon para din sa mga anak niya. Yan po kuya, uh, advice namin sa inyo kung uh, maari,
Iwasan.
iwasan yung pag-inom. Yung ibili natin ng alak, ibili lang natin ng isda, di ba? Tama ako, panganay. Ibili ng isang kilo. So marami ang makakain. Kung bibili tayo ng alak, isa lang makatikim, tayo lang, no?
Mm.
Yung mga anak natin, hindi. So kawawa sila. Ibili mo ng isang kilong isda, marami ang kakain. So tama ba ako kuya?
Sakto.
So huminto ka na. So dapat lang kuya ha, huminto na sa pag-inom ha.
Ah.
Yan po. Oh, kaya nga pumunta kami dito ngayon. Ay nagdala na rin kami ng bigas ha.
Hmm, salamat.
Ito po, mayroon tayong twenty-five kilos na bigas. Sana makatulong ito. Kasi sabi mo kuya, yung bigas ninyo isang kilo lang. Oh, gamay ra.
Hapon pa bumili. Oh.
Oo.
Wala na. Ah, gilungag katapusan na sa kaldero.
Oh, wala na. Oo. Oo.
Wa mo sad akong giagda akong mga anak pagkaon wa man pud mo sa mangaon.
Oo. Oo.
Nagpalit sa ko gahapon og isda nga sa kilo, ah, di na tungas kilo nga.
Oo, naisda.
Oh, <laughs> isda pinirito.
Mga bakit yung mga plato nandoon sa uh, atok?
Uh, para hindi makain ng iring.
Ha, para hindi makain ng iring.
Oh, wa may kabutangan.
Mm.
<laughs>
Oo. Uh, ikaw na lang mag-ano dito, Inday ha. Ibili mo ng isda para may pangpares kayo. Uh, ibili mo ng ulam para pares dito sa bigas natin. Ang uh, galing po yan sa Charity Ladies of Melbourne, Australia.
Charity Ladies of Melbourne, Australia, maraming salamat. Uh, nakabigay tayo ng twenty-five kilos na bigas at saka yung one thousand cash para pang ulam-ulam. At saka tinapay din galing ni, nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Nanood sila sa atin ngayon. Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, mayroon kayong uh, tinapay ha, uh, para pang snack-snack ninyo.
Daghan kaayong salamat sa bugas, sa pan ug sa kwarta nga makakuan makas makabugas mi kay lisod siya.
Oo.
Magpasalamat ko sa ning tabang sa mua, nakatulong sa mua. Dako na pong tulong sa amin ito.
Oh, pang
Salamat po sa grasya inyong gihatag.
Oo, si Inday.
Ikaw day.
Salamat.
Oo. Ikaw, Bunso. Ay, si Bunso nagtago. Oo.
Na nahiya.
Oo. Nana si nana si Joshua. Joshua, naatay grasya karon. Ha, natay bugas. Di man kagikan.
Ako tong bato.
Ako to bato, ako nakakita diha.
Ah, magkaroon ugma kami suldaan.
Oo. So mayroon kay wapay klase no. Oo, natay grasya karon, natay bugas ha.
Mm.
Nya na po tay pangsudan. Oo, natay nana po tay pagsudan. Oo. Si Tagaig pa ninday.